big love shout out sa inyo lahat dyan sa chat box at sa lahat ng nanonood ng aking video. This is Lois Kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng pork calderita. So, meron pa ako dito ng pork meat at meron um, akong carrots, tomato and bell pepper. And meron ako dito ng liver spread and ito yung ating pangisa So mamaya igigisa natin 'yan sa ating ano sa butter. So ayan ang butter ko. So samahan niyo po ako at uh, itong ating uh, ano pork ay ating i-marinate muna. So ayan i-marinate muna natin 'tong. Ano? Worcester sauce po ang inilagay ko. At black yeah. pepper. So, ayan po, i-marinate natin for a few minutes lang. At mag piprito ako ng ating gulay. So ngayon, magpiprito tayo ng <coughs> m pedestrian

labas na yung parang tubig niya sa ano, galing freezer. So, ayan. Separate natin to at mag-isa tayo dito sa ating kawali na So, ayan. Lagyan natin ang ating butter. Ito lang natin siya. Lagyan na natin ang ating bawang at sibuyas. So, ayan ng ating bawang at sibuyas. Time to put na ang ating um, pork. Kuha mm. pa lang dyan. ayun, ayan, ilagay ko yung pinag-marinate ko. At ilagay ko na din yung ating uh, pork marking. Okay. i-pick yung papel na nakabalag sa fourth module. Pangalimta natin yun. natin lunch yun. No? At of course, ilagay natin yung atin.

dito kaya iyan niluluto ko na bago ko ibisa niluluto ko na yung karne natin at saka gulay para luto talaga siya hindi mag ang pagluto ng carrots at ng ating so meron akong sili dito bigyan natin wala lang na sili. ko lang siya. Mamaya pa na ilagay yung liver spread kasi lalapot siya eh. Pag ko. cek natin kung ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. sarap so... ano yun? yes, ano yun? So, ayan na. <coughs>

thank you. Oo, una-unahan lang. <laughs> papa, papa po. May cancer. Mag-add ako ng sugar. Pero ano lang to, um, depende sa inyo. It's only, uh, wait, wala, wala rin yung um. sarap eh. Uy. Tutuyok na. Ito nga. At ilagay ko na din ang ating liver. Ubus ko na to. Lalapak yan. Lalapak. Nagdasan Tug ko kayo ng ano. Ito'y kakaibang kalderita. Nilagyan ng pasas. Ay, sa so may mga pasas dyan. Para matamis-tamis. Ang sarap po. Oh. Ayan. So, hanguin ko na siya. Woo! It's already, ilagay ko na siya sa ating serving bowl. So, ayan na po ang ating pork calderita. Pork meat calderita po siya. Ayan. Thank you so much po sa inyong pagdala sa akin. premier for tonight. This is Lois Kitchen. At salamat po sa mga inyong support sa aking mga niluluto dito sa aking kusina. So, abangan ang susunod kong lulutuin. Thank you so much and may gala shoutout sa inyong lahat yan. Tara, kain na tayo. At sa hindi pa po naka subscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga luluto. Ayan. Bye-bye and God bless. Bye!